Sa karugtong ng ating kwento, nagulat si Ye Chuan sa sinabi ni Master Taizin tungkol sa pag-enhance ng kanyang sandata. Kaya nagtanong siya kung paano ito may enhance. Sinabi ni Master Taizin na ang Golden Venom Spider ay may katangian ng parehong ginto at lason. Maaari niyang kunin ang isa sa mga ito at pinuhin sa kanyang talam na magbibigay sa kanyang sandata ng karagdagang epekto. Nagtanong si Ye Chuan kung bakit hindi na lang ikabit ang parehong katangian. Sumagot si Master Taizin kung nananaginip daw ba siya. Ipinaliwanag niya na kapag ang isang katangian ay nakuha at pinino, ang isa ay naglalaho. Pinagsabihan din niya si Ye Chuan na maswerte ito at nasa mabuting mood siya ngayon. I-enhance niya ito ng libre sa pagkakataong ito. Pinapili niya si Ye Chuan sa mga katangian, lason ba o ginto. Habang papasok sila sa loob, sumagot si Ye Chuan na ginto ang kanyang pipiliin, dahil ang ginto para sa kanya ay mas mahal kapag muling ibinenta. Pinagsabihan siya ni Master Taizin na hindi siya kasing tanga ng itsura niya. Habang hawak nito ang gintong galame ng Golden Venom Spider, isa-isa niya itong nilalagay sa isang lalagyan upang tunawin sa nagbabagang apoy. Natutuwa si Master Taizin sa kanyang ginagawa hanggang sa natunaw niya na ito, at unti-unting pinapatak sa talam ni Ye Chuan. Pagkatapos, hinahampas niya ito ng malakas ng kanyang maso na nagdudulot ng pagsabog ng apoy at gintong liwanag. Makalipas ang ilang dosenang minuto, nakumplito ang pag-enhance sa sandata ni Ye Chuan. Nagkaroon ito ng mga guhit na kumikinang na ginto. Pagkatapos iniabot kay Ye Chuan, sinabihan pa siya na talagang jackpot ang nakuha niya ngayon. Karaniwan, ang isang humihingi ng enhancement ng sandata ay nagbabayad ng hindi bababa sa limandaang libo, ngunit ngayon nakuha lang ito ni Ye Chuan ng libre. Nagpasalamat si Ye Chuan habang tinitingnan ang kanyang pinalakas na sandata. Iniisip niya na bumigat ito. Sinabi niya kay Master Taizin na maganda ang itsura nito, ngunit nagtanong siya kung ano ang tunay na epekto. Ipinaliwanag ni Master Taizin na ang mga enhanced na sandata ay karaniwang nag-aaktibo pagkatapos ng tiyak na bilang ng mga atake. Para sa katangian ng ginto, malamang na natitrigger ito ng mga critical hit. Napaisip si Ye Chuan tungkol sa critical hit at naisip niyang tama ang pagpili niya ng ginto. Dahil sa kanyang mga talento ng sistema, ang critical na ito ay nasa pinakataas ng antas. Habang hawak ang kanyang dragon slaying knife na nagliliwanag sa kulay ginto, sinimulan niyang iwas-iwas ito ng paulit-ulit sa hangin na nag-iiwan ng gintong liwanag.
Kahit ilang ulit pa niya itong ginagawa, naisip niya na parang hindi pa ito gumagana. Pagkatapos ng maraming pagwasiwas ng kanyang Dragon Slaying Knife, bigla siyang natigilan at nanlaki ang mata nang makita niyang tumindi ang liwanag ng ginto sa kanyang sandata. Kasunod noon ang paglabas ng abiso ng sistema. Ang kanyang Pig Butchered Blade ay matagumpay na na-enhance. Blessing na may antas isa. Passive skill. Sa bawat ikasyam na hampas, ang ikasampu ay nagdudulot ng dalawandaang porsyento pinsala. Mas mataas na antas ng kasanayan ay nagpapataas ng critical damage at nagpapababa ng bilang ng activation. Pagkatapos mabasa ni Ye Chuan ang sistema, nagpasalamat siya kay Master Taizin. Sinabi pa niya na kapag kailangan nito ng tulong, hindi siya tatanggi. Sinabi ni Master Taizin kay Ye Chuan na ito lang ang magagawa niya para sa kanya. Pagkatapos, kumaway siya habang naglalakad palabas si Ye Chuan. Nalipat ang eksena kung saan nakatayo si Ye Chuan sa ibaba ng bundok kung saan matatagpuan ang Nine Heaven Alliance. Pinagmasdan niya ang magandang tanawin at mahabang hagdanan papunta sa tuktok. Habang naglalakad paakyat, nakita niya ang prinsipal. Agad itong nagtanong sa kanya kung ano ang ginagawa niya doon. Hindi sumagot si Ye Chuan, bagkus nagtanong siya ng parehong tanong sa prinsipal. Pinagsabihan siya nito na huwag ulitin ang sinabi niya. Narito siya upang irekomenda ang mga estudyante mula sa kanilang akademya sa Nine Heaven Alliance. Dapat daw nitong malaman kung ang kanilang mga estudyante ay matatanggap sa Alliance dahil ito ay nagdadala ng malaking karangalan sa paaralan. Nakatitig lang si Ye Chuan sa kanyang narinig. Dagdag pa ng prinsipal na huwag daw siya nitong sisihin kung bakit wala siya sa listahan ng rekomendasyon. Sa huli, hindi naman siya propesyon sa pakikipaglaban. Pinaalam din ng prinsipal na ang kanyang mga nirekomenda ay wala silang tinanggap kahit isa, kahit na si Shu Lingshan na talagang napakataas ng pamantayan ng Nine Heaven Alliance. Pagkatapos ng kanyang sinabi, tinanong niya si Ye Chuan kung ano naman ang ginagawa niya rito. Sinabi ni Ye Chuan, nandito siya para sa mabigat na pag-aakyat sa bundok, pagsasanay. Nagtaka ang prinsipal sa kanyang narinig at sinabi kay Ye Chuan na mukhang naabot na nito ang bottleneck sa kanyang paglago, ngunit normal lang yun para sa isang life profession. Hinawakan ng prinsipal ang balikat ni Ye Chuan at nagpayo na isuko na lang nito ang landas ng pakikipaglaban at mag-focus sa tamang pagkatay ng baboy. Sinabi ni Ye Chuan na naiintindihan niya iyon at babalik na siya agad sa pagkatay ng baboy.
Nang papaalis na si Ye Chuan ay biglang may naramdaman ang prinsipal sa presensya nito. Kaya bago pa ito makalayo, pinigilan niya ito at nagtanong kung anong realm na siya ngayon. Sagot ni Ye Chuan, malapit na siya ng first rank climbing pond realm. Napabulala sa gulat ang prinsipal na halos pinagpapawisan sa kanyang narinig. Sa loob lang ng ilang araw, nakapag-advance ito ng ganang kalayo, iniisip niya na ito ay tiyak na aura ng climbing pond realm. Kahit si Xu Lingshan, ang pinakamabilis na lumalago na estudyante sa ilalim ng kanyang paggabay, ay kaka-rating lang sa siyam na ranked apprentice. Kahit na madali ang pag-level up sa life profession sa mga unang yugto, hindi dapat ganito kabilis. Ayon sa kanyang kalkulasyon, kailangan nitong pumatay ng hindi bababa sa isandaang libong baboy para maabot ang antas na ito. Para sa kanya, hindi kapanipaniwala ang batang ito. Habang nag-iisip ang prinsipal, nagtanong si Ye Chuan kung may iba pa ba itong kailangan. Ang prinsipal ay nananatiling gulat na gulat na nakabuka pa ang bunganga. Pagkatapos agad siyang lumapit kay Ye Chuan na halos nagtatalsikan ang laway habang nagsasalita, na gusto niyang imbitahan si Ye Chuan na sumali sa college entrance tournament. Halos napapapikit si Ye Chuan sa talsik ng laway ng prinsipal sa kanyang mukha. Napapatanong din siya tungkol sa college entrance tournament, kung hindi ba para lang iyon sa mga nangungunang elite na combat profession. Pasiga na sinang-ayunan ito ng prinsipal habang patuloy pa rin ang pagtalsik ng laway nito sa mukha ni Ye Chuan. Ipinaliwanag nito na karaniwan walang life profession ang makakakwalipika. Ang mga orihinal na kandidato nila ay sina Liu Jinglong at Xu Lingshan. Ngunit sa kasamaang palad, si Liu Jinglong ay nagtamo ng pinsala sa dibdib kahapon at ang kanyang spiritual ay lubhang nasira. Hindi na siya makakapagkompetensya. Naalala ni Ye Chuan ang nangyari at napagtanto niyang siguro mula iyon sa insidente na ginawa niya. Ipinagsisigawan ng prinsipal na bagamat si Xu Lingshan ay malamang na nakakuha ng unang pwesto dahil sa kanyang lakas, ang kompetisyon ay nakabatay sa team points. Kung ang natitirang mga estudyante ay hindi makapasok sa top ten, gaano man kahusay ang isang tao, hindi nito maitataguyod ang reputasyon ng kanilang paaralan. Sa huli, mananatili pa rin sila sa pinakalalim ng leaderboard, hindi man lang makapasok sa honor list. Habang nagpupunas ng laway sa mukha si Ye Chuan, nagtanong siya sa prinsipal kung ano ang kinalaman nito sa kanya.
Muling lumapit ang prinsipal at hinawakan ang kanyang mga balikat. Sinabihan siya na hangga't pumayag siyang lumahok at makapasok sa top three, ibibigay nito ang anumang hihilingin niya. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.